Hello guys, good morning. Uh, good morning guys, welcome to my channel. Ah, uh, guys, good morning. Uh, ngayon pala guys, bali ito na yung ganap dito sa amin. Ayan, bali nandito nga pala ako sa bahay ng kapatid ko. Ayan. Ito guys yung bahay nila. Ayan, kami naman dito lang sa malapit. Ayun guys, ngayon ipapakita ko sa inyo guys yung ano na, pag-develop na namin dito sa garden namin. Ayan, nagsisimula na kami mag ano, magpabubong, katapos mag ano na, yung maggawa ng tangke na lagayan ng tubig para sa panglinis doon sa baboy. At tapos, ayan, magagagawa na rin kami ng septic tank para dito sa ipapatay yung bahay kubo. Ayun guys, ayan. Uh, dadalhin ko kayo doon guys. Ayan, bali ito yung ano nila, labas nila. Ay, likod pala. Ayan, ito yung daan papunta sa lote namin. <laughs> Ay, ay. <laughs> Ayun guys, yung kaibigan ko, oh. <laughs> Napakasipag niyan. <laughs> Ay, ngayon balik tayo dito guys. Ay, oo. Ayan, masipag yan, nananahi siya. Pero ayan, kanina nag-garden. <laughs> Sige Manalyn. Ah. Ayan guys, yan. Yan ang ano, bahay niya. Ayan, katapos ito rin yung mga manok nila. Yan, siya yung kapitbahay ko dito. Ayan na guys, yung papunta doon. Ayan, ito na yung i-develop namin dito. Ayan, gagawing septic tank. Ayan, at saka dito na rin yung pagtatayo ng bahay. Ayan, si Manong yung ano, nandito para tanggalin yung ano, puno ng niyog. Ayan guys, yung ginamit doon, oh, sa pag uh, ano, gagawing ano, uh, ano, pamalay para sa ano ng baboy. Ito din dito guys yung gagawing septic tank. Ayan, hindi na kami gaano magano maghuhukay. Ayan oh. Kasi kung hindi namin gagawin din ngayon, baka pagbalik namin nasa gitna na yung ano, yung bilog niya, yung ano ng tubig. Nung nabili namin ito nung last year, konti pa lang yung bawas niya. Ngayon, ang laki na oh. Ayan.
Tapos ito naman dito guys, yan, nilinisan ko na. Ayan, dito sa ano, ito yung ano namin, pagitan namin. Ayan, hanggang dito. Ayan, kaya ready na kami sa pagtatanim. Ayan, yung ano nga pala, yung kakao nga pala, pinutulan namin para mamunga siya ng ano, ay para ano, tawag nito, yung tumubo, yung panibagong ano ulit, mga dahon. Ayan. Ayan, ito na guys yung update natin sa ano, sa ginagawang babuyan. Ayan. Ayan yung mga nagtatrabaho at saka yung bayaw ko. Ayan, yan ang pinsan ko at saka bayaw ko rin. Ayan, dalawa pala silang bayaw ko dito. Tsaka ito mga kapitbahay namin na nandito lang kasama ito. Si Gilo at saka si Onel. Ayan, siya yung karpentero dito. Ayan guys, katapos mamaya pag natapos na ito, ililipat na namin yung mga alaga namin dito. Kasi ayan na, oh, tapos na, may ano na, may pintuan na din. Yan. Yan nga pala guys yung gagamitin namin. Yung ano, nagpasinso kami ng ano, puno ng nyug. Yung tinanggal dito para i ano dyan, para gamitin. Kadamihan kasi dito sa probinsya ganyan ang ginagamit. Yung ano, ano ng niyog, puno ng niyog, ah, matibay naman. Ah, siguro guys may mga two weeks din na dinevelop namin ito. Dahil ang hirap din ng ano, ah, ang hirap ng kalagayan ng ano, apat ay lima, limang baboy. Nagsisiksikan sila doon kaya ayan, nag-ano kami na gumawa dito. Ah, inano namin na gawaan sila ng magandang paglilipatan. Dahil yung isa inahin, tapos tatlo yung ano pa, anak.
Sige, okay na dong. Kasi nahirapan ako magtagalog.
Kapag tag-aruway kami din kahubog namon. Ha? Oo. Waray ka man mo, li ka man. Ang ka, kanya pa dugo
Yawa, paringan magmulay nga yawa.
Ito naman guys yung ano.
Buat sinimok nga ati ka.
Giniling na nga kita dida.
Kanya?
Oh, giniling na kita dida.
Ayan guys yung ginagawang tangki.
Balay ni Jilo.
Waray upay. Malasing tuloy kami.
Halo, yaw. Yaw, halo.
Ayan, maliit lang guys ang ano, yung tangki ng tubig.
Muntik na ako mablangko.
Para may pagpunduhan lang.
Kagalon atong iyo na ubos.
Para dito sa paglilinis ng ano nila, kulungan.
Pag-abot ni Jilo, guti na lang us kagalon.
Ayan, kasya ito guys na ano.
Kaya gin gintagdara mo na.
Kasya ito na hollow blocks mamaya.
Wala mo nga baga nalinop sila kay pakan hinakon pa daw.
Ay, kay hira lang tunga duha yaw. Anak na ina mga tulo ko baso la.
Nagloy-loy na baya doon, awilas doon eh.
Gintagdara mo ko man. Pagtagay na kang bayo unil. Iba niyaw.
Waray las pag-ulpot nimo doon nakagalon.
Iba ni kuno yaw. Kay mahubog na kuno ako.
Doon nakagalon.
Ayan guys, naka-welding siya.
Dindom makinit ay Lungay-lungay na na ulo ni Jilo.
<laughs> Jilo. Orhe na nga natin Jilo.
Tapos yun naman yung halo.
Orhe na kaupay Jilo.
Ayan ang gagamitin dito. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy guys ang pag-develop namin. Tapos ito, matapos lang yun, nakulungan ng baboy, dito naman kami. Ayan, kaya nilinisan ko na. Ayan guys, yung update natin. Ayan, sa susunod, i-update ko rin kayo guys kung ano na yung ano, kung ano na yung ganap namin dito. Ayan, matapos ito, maglilipat kami mamaya na ng alaga namin. Tapos siguro bukas o next day, ah, dito naman kami. Ayan naman yung gagawin namin, magbubungkal na kami. Kasi pag may ayos na yung lagayan ng baboy, ayan, okay na. Magtanim na kami dito. At saka okay yung panahon naman guys. Umuulan-ulan din, kaya yun ang kailangan natin. Pero yung pananim natin, ah, hindi masyadong ano siya, mabilis mag, ah, ano yung pananim dahil umuulan nga. Kaya yun din guys yung ano na, na anuhan ko na umuwi dito. Dahil kwento rin ng kapatid ko na umuulan-ulan. Kaya yun, di ba pag umuulan-ulan maganda magtanim. Ayan guys. Bali, ito muna yung ano namin dito, ito muna yung develop. Tapos siguro pag ano guys, gagawa ko ng buo na video din namin, pagsasama-samahin ko yung simula hanggang sa natapos na. Ngayon, yung ipapakita ko sa inyo.
Ayan guys, huwag kalimutan nga pala mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod. At saka shoutout nga pala sa ano, sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na doon sa ano, sa mga kaibigan ko bandang Mindanao, yung kapwa ko vlogger, lalong-lalo na kay ano, kay Rex La Chica Vlog. At saka sa iba pa, shoutout guys sa inyong lahat. Ayan. At asahan nyo guys, ano ako, susupport din ako sa inyo. Tsaka salamat nga pala sa suporta nyo sa akin. Ayan. Thank you for watching.